Ayan. So mga tigasin. So paki-like and share naman ang ating video. Masaya na tayo doon sa mai-share mo itong video na to para na may makatulong ka naman sa akin. So humaba yung puwit, ng haba oh. Kisig ng pangulong natin. Mapalaban natin sa galunggungan. Oh. Ah. Oh, kisig talaga. Oh, kintab na kintab ba? Waiver baka naman. So lahat ng pintura niyan ay sa iyo. Sa iyo lahat nakuha. Oh. So yan, yun lang. At update ko lang, in-update ko lang kayo. Na-update ko lang uli kayo sa update ito Pangulong pag natapos ng pintura. So maraming maraming salamat sa iyo. At paki-like and share, subscribe na rin sa ating YouTube channel. So follow ka na rin. Maraming maraming salamat sa iyo. So ayan, nagpipintura na kami. So tapos na yung pagmamasilya. Ayan. <clears throat> Yan, si Kuya RR. Yan, si Kuya RR Pogi. Pogi ng proper. Shout out. Wuhuy! So tapos ko masilyahan kanina yung unahan. So minasilya natin lahat yan. Ayan. So napinturahan natin doon sa bandang una. Napinturahan na hanggang dyan, hanggang dyan yan sa meno. Tapos umana si Kuya RR na dito. <clears throat> Siyempre, tamang video lang tayo. Ayan sila Kuya Alan. So sila Kuya Alan nagmamasilya sa labas. So papakita ko sa inyo, update ko sa inyo yung masilya nila sa labas. So <clears throat> malaki na. Ayun o. So pininturahan natin to. Yan o. Tayo nagpintura niyan. Side na yan. So maganda na makisig na. Ayun naman o. Wow! So ayos na. Ayos ang buto-buto si Kuya RR. Whoop. Hagod. Yan, so shout out sa mga chicks, <clears throat> <clears throat> Lagyan ng pintura. So, shout out sa kanyang girlfriend pala. Si Ineng. Ayan. Kamag-anak ko yan, si Joy. Lagi ito yung pintura, lagi. Yung ano. Yung ano, yung lagayan. Yung ano, brush, yan. Dito, oh, pakapalin mo dito. Yan, yan.
Buhay naman pala. Palabas na nga rin sa pamaya.
Oh. <laughs> Sino nagbalita?
Ito, katatawag lang.
Boy daw eh.
Kung hindi dumugo.
Malay mo yan, naghimala, buhay.
Palabas na rin na nga daw.
Kaya tanong ko dito kanina eh. Ay patay daw nga. Eh, pero doon, ang kwentuhan doon, hindi nga daw, hindi.
Usapan dun sa panay patay ay.
Kwentuhan doon sa labas, hindi. Ah, buhay daw. Dagdagan ng pintura. Punta dito, isang wilang. Ay, ito pa tayo na iwan pala yun, no? Ito yun, naga. Yan. Ah. Yun, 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 yun. So, talaga. Ganda na, yun, no? Natira lang yun. Gawa ng yung mga kutkutin doon sa may mga gilid. Kasi magiging mapapalagay niya, sabi ko nga sa video na nakaraan na yung mapapalagay dyan ay yung mapapalagay doon ay yung mga ritaso na plywood para magamit yung mga ritasong plywood. Ayun, madami pa tayo ritasong plywood dito. Sa baba yung iba, magamit na. So, pinakang pasukan sa ilalim mo. Yan, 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 yan. Binalita kasi inigjar. Wala ba? Ang kwentuhan niya doon sa labas ay buhay daw nga. Yun, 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 yun. Ganito pa yan. Oo, oh, diretso. Yun. Lamanong, ang oras na ngayon ay 4:45 na. So, <clears throat> yan. Uy. Tapos na dito. Tapos na. Tapos na yung plywood dito si Manong. Hindi pa tapos. Ay, tapos na pala. Si plywood.
Ay, konti na lang ha.
Tapos na. Ayan.
Dulo na lang mga idol.
Dulo na lang. Yun, dulo na lang. Oh. So, epoxy na lang lahat talaga yan. Kunti-kunti na lang. Oh. Dalawa na lang sila bumabanat. Nawala na yung kasama namin panday. Si Master Carpenter ay sila na lang mag-ama. So, yun. Magaling na panday ito mag-ama na to. Kunin nyo lang. Message lang kayo sa amin para puntahan nila. Kahit dyan sa ano, parte ng Quezon. Parang malayo. <laughs> So dito sa Oriental Mindoro, so message lang kayo para punta namin. Ayan. Yan oh. Oh. Kaya lang nagmamasilya dito, hindi pa tapos oh. You know. Gawa ng kakabitan ng water cooling dito sa gilid niya kaya may butas. So wala daw problema kahit malayo. Pupuntahan basta't magkasundo sa presyo. Okay, naglinis na sila. So yung paraw natin oh. Yung paraw natin, maganda yung paraw natin. Lalangoy na yan, malapit ng bababa yan. Bababa na bukas, bababa na yan. <laughs> So update ko na kayo sa paraw ko na yan. Yan, si Kuya Edgar. So, yari na dito. Ayos na. So dito, tingnan natin dito sa kabila. Oh, shout out kay Lamila. Ayan si Lamila. Mila, tingin naman. <laughs> So, sa dito. Ayan, masilyado na dito. So, masilyado na oh. Hanggang pa punta sa una. So, lilihain na lang yan. Sabay pintura na. White and orange. Pintura niyan. <laughs> So, dito, natira pa gawa nung nilagyan pa ng kantuhan, yung ano, nilagyan ng epoxy na may kusot. So gawa ng malalim yung kanto, nilagyan pa. Bago nila lilinisan pa yan, mamasa lilihain. So sabay una sa masilya ganyan. So makinis sila mag ano ng masilya. Oh. Kinis, kinis sila magpahid ng masilya. So hindi natin kaya yan. So yung ginawa natin sa taas ay ano, lapad ng pati ulam mga ano natin ng panggilid. So yung ginawa natin sa taas yun, oh. May mga ano na yan, square na pintura. So yung ibang gawa natin, oh, medyo may bako-bako. Hindi tayo sanay pero kailangan magtipid ng kaunti para makatipid kami ng kaunti para doon sa pagmamasilya sa taas. So sa kanila nga re-referin pag yung kumita na ng maganda. Ayan oh, si Kuya Edgar oh. Si Kuya Edgar mo pumalit oh. Si Kuya Edgar matibay, si Kuya Edgar sa kalam. Matibay magpintura, pumalit kay Kuya Arman. So si Kuya Pugi, yun. Oh, yan na. So tapos na yan pagpintura oh. Hanggang doon sa una. Sa gilid. Okay. Yan na lang. Ayan, pinturahan daw camera. <laughs> So ayan, update ko sa inyo sa ibabaw, malapit na. Mga isang linggo na lang, makakatalo na kami. So makakapag-video na tayo. Makakapag-video na tayo ng mga huli namin madadami. Sigurado madami na naman tayo huli. So magaling tayo manghuli ng isda. Eh, yeah, galunggong. Hintayin mo kami. So galunggong, pulang buntot, pula o puti, malalaki. Jack, katayan. Sigurado, huli namin lahat yan. So yung mga huli nila kanila, yung huli namin, yun ang huli namin. So hindi na natin kaya hulihin yung huli, hinuli nila. Yan o. Sabay pintura. Yan, may kurantay dito. Ayan, kurantay oh. Yun. Woohoo! Shout out sa inyo lahat. Ayan. Oh, tibay. Ganda ng ating pakulong. Uy. Ayan oh. Sa kabila, tapos na tapos na yan oh.
Ayan, shout out sa mga Oriental Mindoro vlogger dito sa Oriental Mindoro. Shout out sa inyo lahat. Yan si Kuya Alan. Si Master. Oo. Lapit na, sa ID na lang. Congratulations sa atin lahat. Yun, anak ni Pareng JR. Shout out sa anak ni Pareng JR. So katulong niyan si Pareng JR dito. Gawa nung mga ukit-ukit sa kasko na kaunti lang naman, di naman sobrang dami. So tinutulungan tayo natin, tinutulungan niya tayo para matapos yung sa kasko. So malapit na. Kunting push na lang at tayo makakapaglayag na. Siyempre, shout out sa mga followers ni Tigasin Vlogs. Ayan na. Napakalupit. Ayan o. So malapit na. Hoy! Huwag niyo pipinturahan yung daanan at wala tutulungan, wala ka na yung mga yan. <laughs> Saya po yung masisipag natin tauhan dito. Oh. Ayan o. Lahat po sila nagkakayas. Yan, tulong-tulong sa pag-unlad ng proper Bansud. <laughs> Pare Rice, Pare Huber, si Wilson, si Dudong, si QRR, si Marjun. Ayan, masisipag yung mga yan. Para po ay maitakid na lahat, maitakid na agad doon sa Pangulong. Para kami makalaot na. Para makadami ng lagidlid. Hihi. Ay, ito Korea. Nakita na yung lagidlid. Ah, lipata, 8 na, 8. Adjust na, adjust na pala. Lagidlid. So matambaka pati ilang galunggong. Abot pa natin yun! Abot pa natin ang galunggong. So, alis tayo. So, tayo nagkuha tayo ng ihi. Kaya lang hindi pa yari yung ihi. Yan. So, mga tao natin masisipag yan, oh. Ayan, hakutin na namin ng kabayan. Ayan, ang kasama ko. Sila nagkayas niyan. Lahat ng bagay at lahat ng pagsubok sa buhay ay may katapusan yan. Katulad dito, yan, kasisipag ng mga kasama ko. So sabi nga, ang trabaho, pag sinimulan, may katapusan. Wag lang titigilan. Ayan mga kasama, magkaisa tayo sa bawat hamon ng buhay. Ayan, ito tayo. Sabi ko nga, sabihan ko na kung anong utos sa'yo, sundin mo lang. Huwag kang susuko, kaibigan. Trabaho ay trabaho lang. Matatapos din yan. Ayan, kahit mahirap ang buhay, tiyaga ka lang. Balang araw, makakamtan mo rin ang tunay na kaligayahan. Katulad ng pagmamahal. <laughs> Yes!
<laughs> Yan ay nararamdaman. Ang tunay na pagmamahal ay hindi mo kailangan ng effort. Dahil pag mahal ka, mahal ka. Ayan, katulad ni Marjon, ayan. Nagdadala ng palikpikan yan. <laughs> So, si Marjon. Ayan. So, nagdadala ng palikpikan sa chicks. Yes. Kaya nga ay pag may pagkakataon, <laughs> pag may bigay daw, <laughs> may bigay din. Ko, kainam. Give ng give. Dapat pag may give, may take. Ay. Alam niyo ba, ako yung taong walang kaarte-arte sa buhay. So sa lahat ng inuutos, ako'y sumusunod. Ayan. So konting tiyaga at konting tiis para makaraos sa buhay. So ang ano ko sa inyo ay kunting tiyaga lang. Malalampasan mo rin yung mga hirap na ginagawa mo. So sa bawat tawa, bawat pagsubok ng buhay ay lahat ng pagsubok ay nalalampasan. Ayan, ngiti lang tayo pala. Dito naman tayo sa Pangulong na nag-aapurahan. Ayan. Apura ang apura dahil gusto nang humulog. Kaya sila, tulong-tulong lang po para sa pag-unlad ng proper Bansud. Ayan, oh. Nakapaglagay na po ng ano, ng sapi ng tarik. Ayan, oh. Haba ng sapi ng tarik, oh. Ayan, oh. Sapi, sinapian na yung tarik, oh. Yun. Lahat ay may sapi na yung tarik niyan. At dito sa kabila, may kanya-kanyang ano sila, magkakabit ng, dito ay magkakabit ng katig naman. Ayan, oh. Papa ito, yun. Uy. Wow. Talaga naman. Ayan, tulungan lang po lahat para madaling matapos. Ayan. Isaw. Nakakabit na ang harsya. So, kumpleto na. Kabilaan. Nakabilit na ang bunot. <laughs> Ayan, kumpleto na harsya. Si Kuya RR, si Paring Bulldog, sila Paring GR. So, sila nagkabit ng harsya na yan. Oh, titibay, oh. Bago, bago. So, kabila, kumpleto na rin. Ano. So, ganda na. Stig. Yan, astig ng Pangulo natin. Kulang na lang yan ay pintura na lang. So, para gwapo na. At maglalayag na yan sa 20. So, sana maganda ang labas ng isda para kami makadawi ng madami. Ayun, so diretsuhan yung ano, yung kawayan hanggang doon sa huli. So, pwede lagyan ng manta, tulugan ng mga tulog. Tulugan ng mga tulog-tulugin. <laughs> So, ayan. So, astig.
Ay, putang igulok yan.
Wow!
Rails lang, rails. Mapagpalang tanghali po sa atin lahat. Ito na po ang update ko dito sa aming bakulong. Ayan po. Pipintura na. So sulit na yung lahat ng palibot ng Pangulong na pinturahan na. Pero hindi pa lahat. So si Dudong, si Jumar, si KRR, si Wilson. So update yan lagi dito. Kahapon nandito rin yung mga yan. So ayan, pinturahan na yung tarik natin. Oh. Kisig na ng tarik natin. Ayan. Samang pintura. Yan yung mga yan. Nagsisipag yung mga yan. At gusto na rin siyempre. Gusto na rin makapalaot at gawa ng habol kami sa ano, sa Lagidlid at sa Galunggong. <laughs> Ayan. So sana makahuli kami maraming maraming galunggong. So sana iabuti namin yung puting buntot para naman ay makabawi. Ayan, sa pagpagawa nitong pangulong at pero tamang peling pugi. Ayan. Oh, so sa madami pang mga kalat-kalat dito dumi, pero okay na. Sa pagkapintura eh, oh. Saludo na. Saludo na sa Princess Kauri, napakakisig na ngayon. Ayan, si Pare Ryan, oh. Sana malaglag si Pare Ryan. Ayan, si Pare Ryan. So, shout out sa kanyang mga anak. Ayan. So, pahid-pahid ang pintura. So, nagrebite na. So, ayan lang na, rebite na lang. Tapos na. So, yung palo sa huli, magkapalo na sa huli yung tubo. So, yung taas na lang, dito sa una ay meron ng rebite. So, may lagay na yung palo. So, kulang na lang puti at yung orange uli sa taas. Rebitihan na lang nila. Yan o. So, medyo madumi. So, update ko na lang kayo pag nalinis namin lahat yan. So, madami pa kasing gawain. Kaya madumi pa yung ibabaw. Tara, sa ibaba. So, yeah, si Wilson. Dito, bumaba na tayo. So, pinipintura niya puti. So, shout out sa mga ano? Sa mga pintor, shout out sa mga pintor. So, kung magpapintura kayo, mag-chat lang kayo sa akin. Comment lang kayo. So, puntahan namin kayo, mga followers namin. So, puntahan namin kayo. At libre na ni Wilson yung pagpintura. <laughs> So, yan o. Update ko nga pala sa inyo. Puting-puti na itong so taas. Ayan o. So, orange. So, yung iba hindi pa. Kulang pa dito. Pero sa kabila punta natin. Tara. Samahan niyo ako. So, ito na oh. May update ko. So, napakakisig na, napakakintab na ng pintura. So, Ano ang pintura natin? Waiver yan, waiver. So sana naman ay may free kaming waiver dyan para naman ay masuportahan yung aming kakulangan dito sa aming gawang pangulong. Ayan o. So orange sa orange sa kintab. Makintab yung pintura niya. So waiver din yung ano natin. Yung thinner, ayun o. So lahat yan. Tapos yung pinatungan na yung epoxy pioneer niyan. So dito. Ihagod mo parang bulldog. Ayan. So si parang bulldog. So siya nagpintura ng white puti dito sa kabilang side na to. Right side oh. Kisig na. Makisig na yung ating ano. Oh. Wow. Astig. So may pintura pa dito isa. Ayan oh. Si Jason Abalos ng Oriental Mindoro Bansud. So kung magpapapintura kayo, magpapamasilya, so comment lang kayo kay Jason. Pupuntahan natin sa kanila para makapagpintura sa inyo. So sasamahan natin siya para makabidyohan din natin. Ayan, yan. <laughs> So si Jason. So comment lang kayo sa amin at para ipabot natin kay Jason na magmamasilya siya o magpipintura sa inyo. So pupunta yan. Lalong-lalo na pag ano, pag magasundo ng chicks. Joke lang. <laughs> Ayan o. So puting-puti na dito, kintab na kintab na. Ayan. Shout out sa Waiver. Waiver, baka naman. Ayos. So makisig na ang pangulong natin. Ayan yung hulihan. So nabutasan na, wala pang tambutso. So ilang patong pa, isang patong pa, dalawang patong pa lang yung ano, yung white niya. Dalawang patong pa lang. So pag ipinatungan na uli. Ayan. So in-update ko lang kayo, tapos update ko na lang uli kayo. Yung sa pagkakatig namin nung sa araw, yan, pagkakatig nila. So white na lang, kulang na padulo, puti. Ayan. So mga tigasin. So paki-like and share naman ang ating video. Masaya na tayo doon sa mai-share mo itong video na to para na may makatulong ka naman sa akin. So umaba yung puwit, nung haba oh. Kisig ng pangulong natin. Mapalaban natin sa galunggungan. Oh. Saka. Oh, kisig talaga. Oh, kintab na kintab ba? Waiver baka naman. So lahat ng pintura niyan ay sa iyo. Sa iyo lahat nakuha. Oh. So yan, yun lang. At update ko lang, in-update ko lang kayo. Na-update ko lang ulit kayo sa update ito pangulong pag natapos ng pintura. So maraming maraming salamat sa iyo. At paki-like and share, subscribe na rin sa ating YouTube channel. So follow ka na rin. Maraming maraming salamat sa iyo.
Madam. Isan. Tawagan mo kay ano, kay Lia, may number yun.
Hey Puroy.
Mano?
For fishing use only. <laughs> Hi. Para Bulldog. Tapos si Alan. So, friends sila. Update ko lang ulit kayo mamaya.